Walang stabilizer. Wala. Kapit na. Natatakpan pa siya nito. Palapag na siya mga lodi. Natatakpan pa siya ng puno. Pero makikita pa rin natin yan sa unahan.
Sino kausap mo?
Ito. Nag... Uh, ito na siya. Usapin natin yung mga manonood. Yo. Ayan na siya. Palabas na yan dito sa ano yan. Ayun oh. Ayan siya oh. Oh, ang ganda ng kanyang paglapag. Ayun na. Maraming salamat mga idol. Hindi natin makita. Ito tayo kasi sa ano, may mababang area. Salamat po.